Yes, panibagong video na naman ang kumakalat sa social media tungkol sa paghawi ni Fyang Smith sa isang marshal bago bumati sa nakasalubong na celebrity. Agad itong pinutakte ng netizens at mukhang nadagdagan pa ang pambabash sa kanya. Nagbigay naman ng reaksyon ng co-manager ng Star Magic sa pag-handle kay Fyang na si Manix. Panoorin po natin ito.
Ay, si Manny.
Naman eh, sanay na si Fyang sa mga bashers. Pero yung tinulak niya yung marshal, biruan yun, lambingan lang nila yun, parang patawa lang yun. Kasi kung kakilala mo mismo, kahit tanong niyo yung marshal na tinulak niya, alam nung marshal na yun na biro-biroan lang yun. Kaya hindi nga nag-react eh. Kahit nga interviewin niyo mismo yung marshal, pagkakilala niyo talaga si Fyang,
Alam niyo kung gaano ka-OA.
Alam nyo gaano ka OA. Pero kung hindi niyo siya kakilala, ang nakikita niyo lang yung mga videos na edit, mga videos na kinat-cut sa TikTok, pangit nga naman talaga tingnan. Pero kung lubos mo siyang kakilala, nakakasama mo siya, syempre ilang taon ko rin nakasama si Fyang sa bahay, di ba?
Magawa.
Mong biro yun.
Yes, parehas tayo, hindi natin nakilala si Sir Manix, di ba?
Ayun. Yes! Iba, iba ng itsura niya ngayon.
<laughs> Parang nag-iba na yung itsura niya ngayon.
Sobrang pumuti kasi may-ari siya ng sabong pampaputi before, no?
Isang sabon, oo. Oo, matagal sa kay Sir Manix, Manix Management kasi nag-start si ano eh.
Correct. Si Fyang.
Fyang,
Hindi ko alam kung co-manage pa rin. Parang feeling ko co-manage pa rin ng Star Magic pa rin naman talaga yung pinaka-manager ni Fyang, di ba?
Oo. Parang ano, si Fyang, nabibiktima siya nung ano, kagaya ng mga
Oo. Mm.
bashing.
ina-upload na ano, na videos na hindi naman pala kumpleto, di ba?
Mm. Nai-splice. Oo.
Naka-cut, kung ano lang yung napanood nila, doon na nagko-comment ang mga tao.
Oo.
Pero kung papanoorin ng buo, hindi naman pala ganun.
Correct. Oo, pero may mga video kami na ano ha, may mga video dyan. Hindi ko alam kung na-send ni Tala. Yung mga video kung saan yung sinasabing hinawi na marshal ni Fyang ay ka-vibes niya.
Oo.
Ito yung marshal na kasakasama niya sa mga provincial shows niya, sa mga event na sobrang close niya.
Kaya pala sinabi ni Manix na kabiruan niya yon.
Oo. Oo, sayang yung ano na yon, yung compilation.
Hindi ko nakita yung video eh.
O di yung compilation na kung saan kasama niya yon na talagang inaalalayan siya, nagbibiruan silang dalawa.
Oo.
Minsan kasi yung closeness ba, akala mo hindi mo, oo, yung bardagulan na tinatawag.
Yung bardagulan, kumbaga, di ba? Oo.
Parang na-o-off yung ibang tao, pero dun sa taong involved, wala naman
Pero okay lang.
Wala sa kanila yon,
yon.
Pero kasi
Oo.
oo.
kung titingnan mo, di ba parang bastos to si Fyang.
Oo, at saka,
Eh siyempre, lokohan lang nila dahil sanay na siya kumbaga doon sa marshal.
oo. Oo, according dun sa mga nakausap ko ng mga fanay ni Fyang na close sa kanya, nagsalita na rin daw yung marshal at sabi nga nila, i-bash nyo na ako, wag lang si Fyang.
Oo.
Naawa siya kay Fyang kasi parang inaano niya, parang dinedenay niya na Parang hinawi siya for ano, intentionally na binastos siya, ganun-ganon.
Binastos siya, oh.
Mm.
Pero, so coming from Marshall himself, di ba?
Nagbibiruan daw lang talaga sila. Oo, oo. Sabi nung aking source, ha.
Oh. So, ibig sabihin sa kanya, wala yun sa kanya dahil
Wala.
Oo.
sa ganun lang kasanay sa kanya si Fyang. Pero yung mga bashers, di ba, konting kilos, dahil syempre sikat eh, konting kilos mapapansin kay Fyang.
Correct. Mm.
Alam mo, meron pa bang may binabash din siya eh, dun sa isang video na ang dami-dami niyang entourage.
Mm.
Kasama ang marshals, kasama ang glam team niya, kasama ang mga nagmamanage sa kanya.
Glam team.
Napakarami. Yung mga comment na nababasa ko, ano ba yan? Ang dami-dami niyang kasama pala pag nagpupunta sa isang event. Chu, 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 chu. Alam niya, sa totoo lang po, hindi lang po si Fyang ang ganyan.
Ah.
Marami din po ang mga celebrities ang maraming
Si Coco Martin.
May entourage, oo.
kasama. Oo.
Nakita namin si Coco Martin, ang dami, ang ganon.
Kasi alam mo, ngayon na lang nauso kasi yung mga artistang may mga kanya-kanyang glam team eh.
Yes.
Oo, kami wala kaming glam team. <laughs>
Wala.
Meron kami si ano, Sally. Anyways, babati natin Ate Carmen Dolalas, Ate Lorna Anselmo, si ano Marina Corazon, Tapet Roque, Mami Amores, hello po Lorna Anselmo, Emily Gomez, Ate Cecil Pili, Ate Norma Melicio, Janet Damaso, ng Marcelita ng UK, Beshi, hello.
Oo. Oo. Hello, ang mga JM Fyang naman, sila Zerine, sila Aa, sila editor ng JM Fyang, sila Shell, tsaka sila Chi. Hello sa inyong lahat dyan. Of course, si Queen Ella naman ng KimPau, hello sa inyo. Ayan.
Yes.
At syempre, sila Weng Agustin, si Weng Ayom, di ba? Lisa Moreno to.
Ate Lina.
Lina Moreno.
Ate Lina Moreno.
<laughs> Lina Moreno.
Ate Lina, hello.
Di ba?
Mami Amores, Grace Dueñas, Rachel Lucas.
Rachel Lucas, Rachel Diestro.
Oh.
Eva Bautista, hello.
Oh. Oo. Emily Gomez ng KimPau Team Abroad Official.
Yes. Marina Corazon.